Narito na ang balita mula sa G M A Integrated News. Nababahala ang Australia sa aksyon ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Australian government, ang pagbomba ng tubig at pagharang ng China Coast Guard sa resupply missions ng Pilipinas nitong March five at twenty-three ay naglalagay sa alanganin ng kapayapaan at seguridad at banta rin sa kabuhayan sa rehiyon. Binigyan din ng Australia ang kahalagahan ng karapatan at kalayaan sa paglalayag sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Nanawagan din ng Australia ng kapayapaan sa South China Sea, kasabay ng pagbibigay diin na penal at legal ang arbitral ruling noong twenty sixteen. Narito naman ang iba pang balitang binabantayan ng G M A Integrated News. Labing walong Pilipinong sakay ng kinubkob na oil tanker sa Iran, nakauwi na ng bansa. Mula sa Super Radyo D Z B B, daloy ng trapiko sa EDSA Cubao na malapit sa bus terminals, unti-unti nang bumabagal. At sa twenty-four oras, ang latest sa mga terminal, pantalan at paliparan ngayong Miyerkules Santo. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Lala Roque ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.